May adlaw mga boss, mga sir. Ah, atong vlog karon, electric fan na sad. Unsay guba na?
Ato ning lisdan og ihi mga ka
Atong technician si Adonis Bailey. Ihi?
ihi. Mao na atong iilis ha, mga owners. Ah, mga kaabay.
Yes, nasa nagjer jer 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 nga sound ay. Ato lang kusgan ang tingog mga bay kay maka-copyright na sad tani. Ah. Silingan. Kusog kayo. Kusog kayo na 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 na.
<laughs>
Ah. <laughs>
Tanaw ko na ba, bata ihi na lain mo. Inani ba ini?
Bag-o ni.
Ha? Ay
Kana ding ihi eh. Di sa nasakar.
Ay bilin to ninyo? Ah, pwede ra dari sangit lang.
Pwede na na.
Ah, grabe ang handumanan sa kaawit ilang kuan eh. Sounds kusog kayo.
Lab, lab, lab.
Lablab.
So ato na siyang i
Eh, man ang gipasod.
Ah, pwede ra i kuan na ni sangit lang ana. Ah, ari bilin.
Oh. Iya no roy.
ana ra na siya mga kaabay. I i kinahanglan na siya ipalubong ha.
Eh pal
Mga kabay. Yung kamay ko yung tinamaan mga kabay, ang sakit. Ah.
Ah, sige sige.
Wala martilyo rong. Martilyo nga ba? Yawa na wa napapara tayo home service.
Mga kabay, malapit na mga kabay, kunting tiis na lang.
Ang gahi aday ana oy.
Gusto ko ng oh. Eh, papalit natin mga kabay kasi ito yung may sira na ihi.
Ha?
Kamay ko naman ito may tatamaan.
Kuan di ay. Martilyo ba?
Bilin.
Ah. Ah, mao gyapon na hubag kayo. Nani burot oy.
Ah, lumalaki mga kabay, oh. Oh.
Ay burot.
Natamaan sa
Ah, maayo ra na ron eh. Kuan nas kanal, hugasam nas kanal ron. <laughs> Sapa.
may
<laughs> Adukdukan ang kamot kay sige magtabi.
Nangita pag-ihi nito mga boss, ang atong technician. Nangita, nangita. Kato re. Dito mao lain sa to. Ana, bate na bate.
Ay, pwede.
No, basin natin mga followers no. Na gustong magpaayo na basin na mo yung mga guba nga electric fan, washing, grinder, rice cooker, water dispenser. Moayo sad ni siya. Ayan, mao ni ang contact number oh, yung shop, A M B Repair Shop. Ang contact number, mao ni contact number. Eh, Adonis Valle.
Ito mga kabay.
Oh. Ah, ilis na lang bago, brand new. Oh, why, why natiti? Brand new. Pila ba na siya? Oh,
Uh, ito ay naghahalaga ng one hundred pesos mga gabay.
one hundred pesos. Why labot sa libor no?
Oo. Virgin pa kasi ito mga gabay eh.
Ngayon ang dukdukon. Gamay na lang, gamay na lang, gi. Diba? Oh, mana? Oh, lain din na day.
Agan? twenty. Hatag kang pinaskuhan ni Agaw.
Pila na?
twenty.
Gata, dagko na gata para may sarag mo gata.
Tara Agaw.
Ay gata.
Ba, sige Agaw. <laughs>
Ulo pagka ulo.
Kaya kailangan natin bigyan yung mga manghihingi kaysa magnanakaw.
<laughs>
Kasi wala silang wala silang hanap buhay. Kaya bibigyan na lang natin.
Ah, sabihan eh ka, sabihan eh ka.
Dahil may mga blessing din na
Oh, ay sag tabi dia, tarunga sana dia, ba si ma kamot ta sad ka.
bigyan na lang.
Yun na lang.
Sobra sa da. Ah. Layo pa.
Yun na lang.
Layo pa. Nagos ka dukduk ka may dukduk ka. Sabaan na radyo ha. Ngilad marang radyo ha. Ay. Dok-dok yun. Hindi na ipataop.
Ito na mga kabay.
Nakusuga ron eh.
Napasok na siya mga kabay.
So, gayang kuan.
So lagyan natin ng washer. Saka sa kabila na naman. Tapos lagay natin ito mga kabay sa electric fan. Tapos i-close na natin ito mga kabay. Bagong-bago yung busing niya mga kabay. Oh.
Busing niya, busing. Ihi, busing.
Ya, yung ihe, bagong-bago.
Mura na guba. Ah, tungkol sila ng tingog kay dako kayo ang kuan, dako kay tingog ilang radyo. Kasi makiperaita, nag ah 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 ilang radyo. Ah, natukan. <laughs> Tukan ilang radyo, ato lang dako dako na. Alam mo kay buong ha. Ah. Ah. Naglock na siya, naglock na siya sa motor.
Ilalak na natin to mga kabay kasi uh, ready to ikot na, na all to mga kabay. Ayan oh.
Bago mo lagi nagkuhan lagi.
Sa kapasitor.
Igilis dan sa danan mo kuan eh. Kapasitor. Ah. Ay gibalik na ni. Wala mao pa ni siya pag-ayo dere.
Wala pa.
Ah. Siya nga.
Karon pa ni pagkuan.
Hindi na ilan guba ang ihi? Mo kurog.
Wala, hilis na.
Ah, hilis. Ah, mo kuan siya mo tuyok og apel.
Kasi kas tungod kay nakan-an mo gud mga kabay.
Ah, na nalagay ka na.
Ang uh, mahitabo ni niya kay mopilit na ni sa busing.
Ah.
Mao na pagtuyok, may posibilidad nga hinay mo tuyok or uh, mopilit na ang iyang magnet.
Hmm, mopilit iyang magnet. Ah, grabihan ng kuan ay mga mga butakal man ang trabante spikas.
Mga kabay. Ah, kailangan na natin i-on to mga kabay kung iikot ba.
So, let's play.
Tuyok na. Ah, tuyok na oh.
So, nakikita nyo, umiikot na siya mga kaabay.
Ah, atong ano na, rong klaro ah. Under na oh. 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 Oh.
So, lagyan natin ng L C para makikita nyo mga kaabay na
Ayo na, ayo na.
umiikot siya. Kaso, kaso nawala yung ano niya.
Saan na?
Nawala yung washer niya.
Washer sa
Yung lock. Yung pin.
ano ni?
Nawala ang iyang pin mga kaabay. Wala lagi lagi magina kanto mga kaabay.
<laughs>
Sige lang tagkawagtangan gid diri og mga kuan mga kaabay kanang makulangan tag permente og
Pisa.
na magbolt usahay.
Nama board.
Usahay kuan. Ah, kanang unsa ato pangitaon mga kaabay may mawa diri kay namo gyud kanang naay engkanto diri mga kaabay sa unang panahon mga kaabay nga grabe ka komedyante mga kaabay.
Abat. Nawa ko, nawa ang nawa ang lag dara dara.
Oh, dara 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 gibutang mga kaabay na ang gibutang sa kilid yang gitaguan.
Ah, uh, amo na lock sa one pin. Ang pin kay kitaon na ano ko sa nila. Ah, atong kusga na, atong kusga gamay ah. Oh, hinaya kasi makamot na sad ka.
So virgin na virgin to mga kaabay kasi ayaw magpasok.
Kasud.
Ayaw, matigas.
Eh, gamay na lang, gamay lang.
Kunti na lang mga kaabay. May price daw sa amin.
Dako man na
Ngaon ko na ng pin ko no.
Pwede na rin mga kaabay. Ay palaban main.
Mo ni palaban niya.
Ang gamay.
Atong kusyon kaya no na nagtingkagol dito silingan ay. Mura giluok. Saba kay lang radyo. Kusog kayo, marang ma-record ginang radyo agyod. Ay minga kayo, way agin truck oh, way agin truck oh.
Kabay.
Oh. Oh, tuyok na. Oh, na. Hmm. Okay, pas all right no. Ah, bayad na tagiya, bayad na. Kusog tuyok ko. Oh, kusugas dos oh.
So, hanggang dito na lang mga kabay. Tapos na yung
Oh, ay, iyaw sa, bitare sa imong mga, basin na tayo mga followers di ha. Bitare sa imong shop. Ah.
So, so, so kung kinsa to magpaayo dire sa A M B Repair Shop, dire sa may Lower Lipata, Agustina, uh, Lower Esquina Tongkel, Lower Lipata.
Iskina tungkil. Hmm.
So, tawagan lang ninyo look for Ronnie, subscribe sa iyahang channel o uh, follow sa iyahang.
Ay, ay, bitare sila ba sa imong tindahan, basin na sila ipayo, na sila mga electric pangguba, mga
So, kung kinsa to ni mga guba diha nga mga uh, rice cooker, washing machine, water dispenser, mabiral ta ni ron, ah, ka ni ron.
rice cooker, water dispenser. Ah. Ay, sos, mana.
<laughs> So, hanggang dito na lang tayo mga kabay.
Na.
Bye-bye!